So yun mga buds, wala na akong maisipang content. Eh, opening ako sa trabaho kanina, kaya naman nagkaroon ako ng time para sa sarili ko
Sana all.
at para na rin sa mga gawaing bahay. So napansin ko yung kumot ko kasi, eh, napakadumi na. Kaya naman, ang gagawin natin for today's video, eh, samahan niyo akong maglaba ng kumot ko. Kaya yan. So yun, sa point nga na ito, nai-ready ko na yung panlaba ko. Siyempre, andyan na yung batya, andyan yung pan, tabla, andyan yung timba. Siyempre, binabad ko na rin naman yung kumot ko. Hmm, ayan. Kukusot-kusutin ko yan kasi nga kagabi, natapunan niya ng kape. Tapos kinaumagahan, nilanggam. Grabe, pagtingin ko, eh, bakit ganito tong kumot ko kako? Tapos maya-maya pa, pagtingin ko yung kape pala na naitapon kagabi. And then syempre opening ako, kaya naman nagkaroon ako ng time para sa sarili ko at para na rin sa gawaing bahay. Kaya naman sinaglit ko na lang na nilabhan, ah, grabe. Kaysa naman nalanggamin dito sa loob ng bahay, ilalaban na lang natin. You know. Grabe, sinisipsip niya nga pala yung tubig. Bali isang batya yung tubig na nilagay ko. Tapos biglang naging kalahati. Grabe guys. Siguro nasa forty kilos tong nilalabhan kong kumot. Maganda naman yung kumot eh, smooth siya. Kaso nga lang, pag nilabhan mo sobrang bigat guys. Sobrang hirap labhan. Grabe oh. Oh, oh. Tignan nyo. Hirap na hirap ako magkusot dyan guys kasi nga, kasi nga nung pagbuhat ko nung product na inahatid ko sa customer namin sa trabaho, eh naitama yung kamay ko dun sa may sasakyan. Grabe yung kamay ko, namamaga pa nga eh. Pero okay lang, goods lang naman. Kayang-kaya pa naman igalaw. <laughs> Okay lang yun guys. Part ng trabaho talaga yun. Kaya ayan oh, tuwang-tuwa pa nga ako dito na naglalaban, nagkukusot. Kasi nga yung sabon ko grabe, kabula. Oh, oh, baka naman surf. So ayan, mano-mano talaga ako maglaba guys. Ayaw ko yung gumagamit ako ng washing machine. Sayang sa kuryente. Kung kaya ko naman pigain, pipigain ko talaga. Ayan oh. Oh. Dito nga ay maglalakad na tayo papunta sa gripo kung saan ako magbabanlaw ng kumot ko. Grabe guys, yung kumot ko sobrang bigat talaga. Oh. Oo, mabigat talaga yung kumot ko pero hindi ako mabigat guys. Hindi ako pabigat ha. Mag-vlog. Oh, nangangarap ako maging vlogger balang araw. So ayan, nandito na tayo sa gripo.
Sipag yan.
At dito nga sinimulan ko ng bombahan yung timba na may lamang kumot para makapagbanlaw na ako guys. Oh.
Bigat, bigat.
Hmm.
Mabigat. Bigat ng kumot.
Sabi na. Bigat ng kumot ko. Nag-absorb ng tubig. Shit. Siguro thirty kilos to. forty, fifty. Bigat ko. Grabe, oh. Dumi. Natapos na nga tayo magbanlaw at magsasampay na tayo sa aming sampayan guys. Yan, binuhat ko na nga yung timba na may lamang kumot ko guys. Sa sasampay na natin yan. Grabe, sobrang hirap talaga siyang iangat. Hirap akong iangat kasi nga sobrang bigat guys. Sinipsip ba naman yung pagkadami-daming tubig. Siyempre, hirap ako magbuhat kasi nga yung kamay ko namamaga pa guys. Yun oh. Bali, papatuyuin natin yan. Bali, pumipiyok na ako. <laughs> Bali, papatuyuin natin yan guys dito. So, siguro bukas o sa makalawa, tuyo na to. Yun lang. <laughs> Grabe, napakabigat ng kumot na yan. Kaya sa susunod, di alam ko na bibilhin kong kumot. <laughs> Maganda yan sa may kwan, sa katawan. You know, may mga mancha pa nga eh. So, hindi ko talaga siya yung kumot na literal na pinagkukumot. Bali, nakalatag to sa may... Nakalatag lang yan sa may kwan guys. Sa may higaan ko. Kasi nga wala pa akong kwan, bedsheet. Uy, English bedsheet. Wala talaga akong bedsheet guys. Kasi ang tulugan ko lang is yung nilatag na yung walang foam. Basta walang foam. Ganyan lang talaga guys. Kumot, tapos yung konting comfo-, comforter, tapos yung kuan, ah, anong tawag na ito? Unan lang, tapos yung mga konting, basta makikita nyo na lang kapag magre-reveal ako ng kwarto ko kapag nakaipon na ako. Yun. Salamat sa panonood and God bless always. Subscribe na guys sa YouTube channel ko.